Sabi nga ni Gar, "BBS yan, boss, lumaki na. Yan yung matured BBS, boss." <laughs> So madami ngang nag-comment dito, mga gar. <laughs> At yun na nga, kinorek si Gar. So tara, samahan nyo akong basahin ito isa-isa. Tutubi po yan, idol. Dragonfly, ubos fry mo gabi, boss. Sa damselfly yan, Gar. Matured BBS daw, wala yan alam. Ha, ano yan, dragonfly larvae nakain ng dubia fry. La, tutubi yan eh. Wag na sanang torturin, Gar, ha. Pakawalan na lang, malayo kasi malayo na tulong ng dragonfly.
Ah, tutubi pala yan, mga gar. Ah, okay.
Dragonfly yan ha, BBS ang puta. <laughs> Namura pa nga si Gar. Kulit nang nag-comment daw. So karamihan na nag-comment, tutubi daw ang dragonfly, mga gar. So samahan nyo akong research yan, tara. <laughs>
May napapansin ba kayong kakaiba sa video na to? Ayan o, nakita niyan? Yung tinitingnan nyo ngayon ay isang murderer. Ang tawag sa insekto na yan ay isang dragonfly nymph. Bago yan, alamin muna natin kung saan ba nanggagaling ang dragonfly nymph. So katulad ng mga lamok, ang dragonfly ay nangingitlog sa tubig. Ini-implant nila yung eggs nila doon para doon mabuhay yung kanilang mga nymphs at mga larvae. Ano nga ba ang kinakain ng mga dragonfly nymph? So ang kinakain nila ay mga isda. So kung makikita nyo dito, kayang-kaya nilang kainin ng isang buo ang isda and kailangan nila yan para masatisfy ang nutrition ng kanilang katawan. And kayang-kaya nilang ubusin yan as in lahat, walang matitira. Kahit yung mga tinik or kahit onting tissue ng isda, wala silang ititira. Malinis na malinis ang krimen. Pansinin niyo to ang aking grow out tank, diba? Parang wala lang. Pero kung titingnan nyo dito sa part na to, ayun, merong isang dragonfly nymph na nagtatago. So ito yung strategy nila ng panghahunt ng mga isda. Mag-blend in sila sa maitim na part, and pag may lumapit na isda, ayun, kakainin nila ito. And pansinin nyo naman ang size difference ng isang betta fry sa isang dragonfly nymph, diba? So based sa size nila, ay kayang-kayang kainin at atakihin ng isang dragonfly nymph ang aking mga betta fry. Itong size na to ay maliit pa lang na dragonfly nymph, so expect paano pa kaya pag mas malaki. So ano nga bang gagawin nyo pag nakita kayo ng dragonfly nymph? So kukuha lang kayo ng turkey buster at hihikupin nyo sila. Kailangan makuha nyo sila, make sure na makuha nyo lahat. Tapos ilagay nyo dito sa may dry area. Mata sa mata, bibig sa bibig. Kill the insect kasi kayang-kaya nila maglakad pabalik sa iyong aquarium and maari pang makapatay ng iba pang mga isda.